Ayun, mayroon na kaming bagong trabahador, guys. Bago namin na ano, kasama sa pagkatrabaho. Sabi nila, Pilipino, hindi naman pala. Taga Myanmar din naman pala, pero ayun, nakakaintindi siya ng English. Tapos sabi ng amo namin, magaling mag-English, kaya niyang magbasa ng resibo, at saka magaling daw magsalita ng Mandarin. Pero <laughs> hindi naman pala, tinanong ko kanina, ayun, magaling mag-English, pero pag tinanong ko kung magaling siya magsalita ng Mandarin, sabi niya hindi. Hindi niya daw alam. Kaya ayun. Ayun yung sinasabi ng amo namin na magaling magsalita ng Mandarin at saka English. Kasi nga nung nakaraan na araw, meron akong pinasa sa kanya na resume. Tapos nagtanong-tanong, kaya ba nilang magsalita ng Mandarin? Magaling ba silang magsalita ng English? Hindi nila, sabi niya na gano'n. Yun naman pala, yung kinuha nila, hindi marunong mag-Mandarin. At least, marunong magsalita ng English. Yun naman yung importante para magkakaintindihan kami kung meron akong ipapagawa sa kanya. Kaya ayun, tinuruan ko kanina magbalot ng manok. Tapos ano, linis ng manok. Yun yung tinuro ko sa kanya kanina. Tapos kanina naman hapon, tinuruan ng tito ko na magbukas ng abalon para hindi siya matambay at saka meron din siyang trabaho, tatrabahuin. Medyo mahirap pa siyang ano, turuan kasi nga baguhan. Pero sa pagkaalam ko, mga isang buwan siguro natuturuan niya para makabisado niya yung trabaho niya, o dalawang buwan. Depende sa kanya kung kaya niyang ano, bilisan yung galaw niya sa pagkatrabaho. Ay nako, pagod, guys. Buti na lang meron na kaming bagong katrabaho para hindi na masyado mapagod. Pero yung isa namin driver, magli-leave yun sa ano, sa next week, isang linggo. <laughs> Kaya ano, mapapagod na naman kami sa trabaho. Lalo na pag Biyernes, Sabado, saka Lunes, nako. Yan mga araw na yan yung pinakarami na manok, guys. Yung rush hour ba. Grabe. Kung minsan binibilisan ko na. At saka kung minsan sa isang oras, dalawang klase na yung tinatrabaho ko. Habang nagpe-prepare ako ng mga i-deliver ko sa mga outlet namin, nagluluto din ako ng ano, ng noodle chili. <laughs> Yun yung ginagawa ko pag umaga, lalo-lalo na kung kulang yung trabahador.
Para may pahinga pa rin kami sa hapon. At malapit na rin ako sa aking inuupahan na kwarto, guys. At hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat sa inyong panonood, guys, at pakikinig kahit walang kwenta <laughs> yung mga sinasabi ko. <laughs> At ayun na nga, guys, God bless sa inyong lahat. Peace, I'm out.